Nagbabalik ang PTV Sports. Sa esports, sasabak ang Blacklist International sa paparating na Mobile Legends Professional League Season 12 nang wala ang kanilang dekoradong duo na sina John Mar Omay Venus Villaluna at Danery Wise Rosario. Ito mismo ang kinumpirma ng Blacklist sa social media matapos ilabas ng organisasyon ang kanilang roster para sa darating na MPL Philippines Season 12. Ayon pa sa naturang post, magpapahinga muna ang kinatatakutang support at jungler tandem upang makapag-recharge and recover ang dalawa. Pagliban ng V-Wise, aasa ang Codebreaker sa serbisyo ng mga veteranong players sina Edward J. Edward Dapadap, Kiel Oheb Soriano, Salik Haji Imam, Kenneth Carl Yue Tadeo, Lee Howard Au Gonzalez at Rene J. Barcarce. Hindi ito ang unang pagkakataon na piniling lumiban mula sa aktibong kompetisyon ng dalawa. Magugunitang nagpahinga rin sila Villaluna at Rosario noong Season 9 taong 2022.